Ito ang mga bata dito guys. <laughs> Cute naman. Yung mga bata ng punta sa daycare. <laughs> Okay. Dito ako guys sa isang mall. Magbibili. Dito ako mag-grocery ng ano, Chinese foods. Hindi siya masyadong matao. Ayan. Wala pang tao sa sinihan, yung bantay sa sinihan. Ito, mga cellphones. Ano kayang bagong offer ngayon? Ito yung bilihan guys ng mga souvenir. Yan. Maluwang din tong mall na to. Yan. Walmart. Pa ito. Ito ako mamimili sa Marché Putay. Yan. Yan ang ano dito guys. Ito ang pinakamalaking palengkian dito ng ano, Chinese uh, Chinese store. Ayan. Ang laki niya. Okay, dokie. Ito. Kailangan ko ng, ay ito masarap ito guys, yung anong tawag dito sa atin, parapagulong. Sa Bicol, parapagulong. Okay. Saan yung spinach nila? Wala. Pichay. Ito, ano ng uh, six ninety-nine per pound. Okra de Indien. Yung ano ng ano, malunggay. Ayan. Ayan, may okra. Itong okra. My favorite okra. Ayan. My favorite talong. Ayan. Pwede nang magpakbit. So, kailangan ko ng shallot. two for two dollars, so one dollar ang isa. Ayan. At, uh, bili ako ng kalabasa.
Kami, mga biyak na yung kalabasa. Ito, sayote. Ito guys. Bili ako ng sayote. one ninety-nine ang per pound. Mahal pa rin. Hey. Yan, daming luya. Yan. Mga bawang sibuyas. Sana yung kalabasa? Kalabasa, ito. Ay, ang liliit. Ang liit ng kalabasa. Ito, ito guys, kalabasa. So, ito na mga isda. Yung mangga. Mamaya na ako dun. Kuha muna ako ng... Kuhain ko yung manok dito. Chicken legs is mura. Ayan, kukunin ko. Punta muna ako sa ano. Ang aking basket eh, hirap gutgurin. So, ito. Kuha ako ng manok. Yan, yan. one ninety-eight ang per pound. At least mura din. Ay, magluto nga ako ng ano. Ay, kaya lang ano, puro taba. Kakasawa na. So, ito guys, yan. Diba, ang linis ng ano nila dito, oh, ang luwang. So, balik ako sa ano ng mga isda. Ito, mga frozen foods. Ito. Yan. Ang mahal ng pampano, four ninety-nine ang pound. Eh, frozen, mabigat. Lugi guys, kasi mabigat pag frozen. Ay, ito maganda siya, three four five. Mangga. Sarap tong pangsalad. Yan. Ano pang bibilhin ko? Uh, spinach ang hinahanap ko. Saan na?
Ay, ito patola. Mag-soup ako. Patola. Ayan, may miswa ako sa bahay. Ang kailangan yan is ano, pasayan. Saan yung spinach na hinahanap ko? Spinach, spinach. Sa laki kasi guys, hindi ko makita ang hinahanap ko. Ah, ito spinach. Okay, ang laki nito. Isang balot kunin ko. Ito, spinach. Ayan, isang bag. Okay. three ninety-nine. Yun na lang, malaki. Pechay, uh, cabbage. Ano pang, sino bang malingki nito eh? Diyan na nilagay yung basket. Walang spinach na ano, individual na nakabalot. Wala. Ay, nako. Wala akong makita guys. Doon ako sa ano, prutas. Kaunti ang namimili ngayon guys, hindi siya busy. Ay, langka. Magkano ang ano ng langka? nine dollars ten cents ang isa. seven twenty-five. Ako. Ang mahal. <laughs> Ang mahal ng langka. Ay, ito mga buko. Ayan. Ay, maganda siya. May ano na siya guys. May, kung iinumin mo yung sabaw niya, ayan, may straw na siya. May pump. Ah, ganda. Kano ba to? three fifty-nine ang isa. At ito yung chestnut. Ito guys, chestnut. Ang mahal, two ninety-nine per pot. Mahal din pala. Ayan. So, yan guys. So, ito na lang. Um, ito. Ay, bili ako ng orange. Ito. Ayan. Tamis. Tamis yun. Ang orange yan. Tamis ang ano dito guys. Yung orange navel. Ayan. So, sige na guys. At ako'y magbabayad na. See you in my next video.